Actually, sir, may ano ko, may tatanong ako, okay lang.
Okay lang.
10 lang to, sir, ano. Hindi, joke na. <laughs> Ayan.
<laughs> Kala ko kung ano na.
Ito. Ito maganda, sir. Oh, ito maganda, ma'am. Para sa, dyan sabi, isa-isa, ma'am. Ano yung pangyayari sa buhay nyo na gusto nyo ulit maulit?
O, Paul, mauna ka.
Una si ano. Una, ladies first ba?
Ladies first.
Ah, sige, ladies first.
Hindi ah, nasa gender equality na tayo ngayon.
Ay, yeah.
Ayan, ulitin ko yung tanong. Ano yung pangyayari ang gusto mong maulit?
Oh, anong pangyayari daw yung gusto mo maulit ulit?
Wala, naiyak na ako.
Wala.
Ay!
<laughs> Very dramatic.
Mag-iyakan ba?
Ano ba? Siguro yung ano, yung kompleto pa kami.
How do you, how, paano, anong kumpleto pa kayo, ma'am?
Like, complete family kami.
Anong complete family? So, if you don't mind, ma'am, ano ba nangyari, ma'am? How do you say na complete ulit, di ba? There's so many, malawak kasi yung salitang maulit-ulit. So, ano yung, may ano.
Like, ano po, nakakasama po namin yung father namin as a whole.
Oh.
So, wala na si father. Ganun ba?
Meron pa, pero nasa ano lang, ibang lugar.
Hmm?
<laughs> Ewan ko.
Nasa ibang lugar.
Broken family.
Bro. Sa madaling salita is broken family.
Awa.
So, yun yung pangyayari na gusto mong maulit.
Opo.
Na
Ano pa, ma'am? Sige, ma'am.
Wala na, yun lang naman. <laughs>
Ano ba yung pangyayari noon na gusto niyo maulit? Ano ba yung, kumbaga, ano bang nangyari noon?
yung bond nyo, ganun.
Kung ibabalik mo yung panahon, ano ba yung pangyayari na, di ba?
Ikaw, kuya.
Kunwari ako, gusto kong bumalik yung panahon na buhay ang tatay ko kasi wala nang tatay ko eh. So yung panahon na yun, yun yung gusto kong bumalik. No, yung mga bagay na gusto kong gawin na alam ko na darating siya sa point na mawawala siya. Yung, di ba? Tulad ng mga ganun.
Ano, yung nga po, yung sabi nga po ng partner ko, is yung bonding namin sa father namin kasi nga, ako, tas si ading ko po, which is girl din po kasi siya.
Sige, ma'am.
Eh, yung parang kapag, ano, pumupunta po kami kay father namin, parang nahihiya na po kami, ganun. Hindi na po parang, ewan ko,
Mm.
Hindi na pure intentions.
parang hindi na ganun nga ka-open, ganun.
Hindi na open. So baga nagbago, ganun siya.
Opo, ganun po.
Sige, baka ano pa si ma'am.
<laughs> Iyak ba?
Hindi.
Iyak pa natin.
<laughs>
So si sir naman tanungin natin. Sir, kayo sir, di ba? Ano yung panahon naman na gusto niyo naman maulit sa buhay niyo?
Mabuhay si lola ko.
Mabuhay sa lola niyo.
Kasi ano po talaga ako, lumaki talaga ako sa lola ko. Kasi yung mother and father ko talaga. Busy kasi sila sa work nila.
Mm-mm.
So, nung bata ako, wala, doon ako lagi kanila lolo't lola ko. Doon ako naninirahan.
Kung talaga, ano pa?
Tapos, oh, kung ano man yung maibabalik ko siguro ko. Sana hindi na lang ako lumipat ng school bago mamatay si lola ko.
Kasi yun nga, nung parang ano yun? Lumipat na ako. Tapos parang a month lang, nadikok. <laughs>
Ang sama naman ng term mo.
Di ba? So, maganda naman yun, sir. Sorry sa tanong ko, pero maganda kasi yung pag-usapan, di ba?
Oh.
Ang pinaka-conclusion lang kasi ng sinasabi natin is family talaga.
Ah,
Tama? Ang panahon na si papa mo, di ba? Si papa ko, ang tatay ko, and then si lola mo, di ba? So, yung mga pangyayari talaga na masarap balikan.
yes.
Actually, meron din masasaya eh, di ba? Yung sabi nila yung mga nag, ano ba yun?
Yes.
Mga panahon na mga 1990s, tama?
Yes.
Kayo, ma'am, anong 90s, anong 1990 kayo?
Eh, ano?
<laughs> 2000 na kami ko.
2000 mo kami.
2000 kayo. Ayan, di ba?
2000, 2003 po.
2004 ako.
So, naabutan nyo ba yung candy namin noon is 4 piso, di ba? Yun yung mga,
Ako naabutan niya.
Ako hindi na.
oh, di ba? So, yun yung mga panahon na ano.
Piso dalawa.
So, ano pa, ma'am? Meron pang kayong, masaya naman, di ba?
Oh.
Kung meron kayong naisip na masaya na gusto nyong balikan, bukod sa,
Maging elementary na.
<laughs> Eh, ano, oh, yun na lang dapat para hindi na namumroblema ngayong
<laughs>
oh, sige. Ano?
Maging elementary na lang.
college.
Elementary. Ano bang meron ng elementary? Sige, ano?
Sana ano, natulog.
Takbo dito, takbo.
Hindi, natulog na lang sana ako na natulog tuwing hapon.
<laughs>
Di na lang sana, hindi na lang sana nagkakat, tapos di na matutulog pag pinapatulog. <laughs>
Oo. O siguro ako, gusto kong balikan yung bata ako. Di ba?
Mm.
Wala kasing iniisip kundi laro.
Laro. Ang hirap mamulat sa realidad.
Di ba? Kahit anong amoy mo, di ba?
Mm. Okay lang.
Minsan yung, tsaka yung palo ni mama, no? Palo ng nanay natin, di ba? Pag malayo pa lang, alam mo na.
Oo. Alam mo na kung ano yung dadatnan.
Wala na.
Oo, di ba? So, Sir James, ito po yung coffee ninyo.
Yes po.
At natapos din siya. Ayan, ito rin yung, yan.
Yun.
So, ang gagawin niyo po is dip, stir, bite, and zip. Yan. So, any adjustment regarding to your coffee, tell me, sir.
Mm.
Yan, ayusin natin siya.
Ano masisira?
Haluin niyo, sir, sa pinakailalim. Nandun yung zero.
Wait lang.
Feeling food critic ka naman.
Wait lang.
Ay, drink critic.
Caramel macchiato to eh.
Yeah.
Favorite ko eh. <laughs>
<laughs>
So, si sir nakadalawa na ng fishball. Ikaw, sa yung isa, ma'am. Di ba?
Sige na mo.
Sa akin wala.
<laughs> Okay na. Yun!
Opo, okay po. Tamang-tama yung creamy niya tapos yung kape.
Wow! Yan.
Hindi mas meron kasi yung kape na caramel macchiato pag nainom mo, ang sakit sa dibdib.
Yes. Tama.
Hindi ko alam, hindi ko na try.
Matikman mo.
Tikman mo, ano, si Ma'am May.
Hindi siya masakit sa ano, promise, hindi siya masakit sa dibdib.
Ayun, masarap siya.
So, thank you so much po sa inyong time.
Thank you po.
Thank you po.
And ayun po yung ano natin, video na. Kaway, kaway kayo.
Hello po.
Hello po.
I-upload dyan mamaya.